Nga naa sa sinigang, so ako rang gikuhaan, akong giprito ra ning uban kay mas ganahan, mas bet man sa ang uban akong anak ang piniri pork chop kunuhay, pero ah, chop jud. <laughs> Na chop jud siya. <laughs> Among pork. <laughs> Dili siya pork chop, literal gud siya nga chop. <laughs> So karon nato na isagol ang tay calamares dahil ginagmay nga calamares. Nakawala man tay breadcrumbs, so ang atong isagol ani is kanilang japong um, crispy fries. Ato nilang tawon ron og dili ba nimo kaging atong <laughs> calamares ani ron. <laughs> So mauna ni na human na jud tawon taog luto sa ato ang panihapon. Ang tawon nato ni ron, di ba maghilak ni akong anak ani ron <laughs> sa akong gi-prepare nga panihapon. <laughs> So maura to guys. Um, God bless everyone. Hopefully nga inyong i-share ang akong video. Uh, may nalaman additional sa ato ang mga views. Daghang salamat sa tanan. So laban inahan, diskarte lang talaga ang katapat. Bye bye.
Guys, please follow to our video and share and subscribe. So, muna namin pagkaon nga giluto ni Mama. Parang yang ko na <laughs>
<laughs> Unsa man na oh.
Joke lang bitaw guys.
Lami lami day guys. Eh, ina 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 si.
Eh, yeah. <laughs> Nirito.
Okay. Lami din eh.
Lame.
Ah. Bye bye.
<laughs> Bye-bye.
God bless everyone. Thank you for watching.